Kung sinusubaybayan mo ang politika sa Pilipinas, kailangan mong marinig ito. Tinawag lang ni Mayor Baste Duterte si Pangulong Marcos, at matindi ito. Noong ika-88 na araw ng Davao, binatikos ni Mayor Sebastian Baste Duterte ng Davao City si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bakit? Dahil sa pag-aresto at paglipat kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague para sa mga krimen laban sa sangkatauhan. Hindi nagpatinag si Mayor Duterte. Idineklara niya na ang mga sumusuporta kay Rodrigo Duterte ay hindi kailanman magmamahal kay Marcos. Nangako siyang lalabanan ang tinatawag niyang kawalan ng katarungan. Binanatan niya ang apelyidong Marcos. Iniugnay ito sa batas militar at pang-aapi. Alalahanin, si Rodrigo Duterte ang nagpahintulot sa paglibing kay Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Libo-libo, nasa 30,000, ang sumama sa Solidarity Walk sa Davao City para suportahan si Rodrigo Duterte. Karamihan ay nakaitim. Pinasalamatan ni Mayor Duterte ang mga tao at kinondena ang mga tradisyonal na politiko sa pagtutol sa pagbabago. Nagpapatuloy ang drama. Ano na ang susunod para sa Pilipinas? Abangan!